Hi mga katropa! Katropa, magandang umaga. Yan si Bibi Jana. Dito kami sa labas. Hindi kami nagbinta mga katropa kasi sinipon si Jana. Eh, naghanap rin ako ng buyer sa ano natin sa baboy. Mura lang, one eighty. Ayoko muna yan, ano. Wala yan, kape. Ano na, two hundred na yung kilo. Ah! Isang araw tayo masada ngayon mga katropa. Kasi hindi kami nagkatinda. Si si Jana eh sinipon. Eh, kasama-kasama yan Jhoan sa pagtinda eh, doon sa labas. Sobrang init kasi sa panahon ngayon. Eh, naghanap rin ako ng binta baboy. one eighty lang yung bil, uh, bili nila sa buyer ko. Eh, mura na daw. Baka susunod na buwan na lang siguro. Kasi eh dati nung kabinta ko eh may two fifty to forty at two thirty. Ngayon, baba. Baka susunod na buwan mo ito tataas ang presyo. Ilugi tayo. Mahal pa naman naman pagkain nila. Pasada muna tayo. Aga pa lang, oh, grabe yung init. Pero pagka wala yung init eh. Pati yung malaki tayo, sinisipon nga eh. Ubo. Tapos sila Jhoan, grabe. Ako lang siguro hindi uh, inanuhan ng bungang araw. Silang tatlo eh, o apat, eh, inanuhan ng bungang araw. Jana, Jhoan, Julio, at si John Lloyd. May mga bungang araw sila. Makate daw. Sobrang kate. Kahit gabi, matulog eh, sobrang init. Eh, stuck yung mga pawis nila kayo. Yung siguro bino, uh, nagkaroon ng bungang araw. Pangabang tayo dito ng ano, yung iba dito yung ano eh. Daw yung ibang bangka.
The next day.
Ayan na po mga katropa, good morning. Ayan. Dami natin mga bungang singot sa ano to sa init mga katropa. Ayan. May blessing tayo na dumating para daw uh, para sa pangbayad sa paaralan nila ni John at saka ni Julian. Ayan, thank you so much po sa anonymous sponsor po. Maraming maraming salamat po. Sobrang bait niyo po sa amin kasi malaki yung bayarin natin sa paaralan ni John Lloyd. Kaya ngayon magbabayad kami. Aw, ako lang magbabayad kasi, kasi parang ah, kami ni Bibi Jana yung magbayad. Ayan. Sinamasada si Leoncio. Yan. Thank you so much po sa anonymous sponsor po. Sobrang bait niyo po sa amin. Ayan. Thank you, thank you po. Sana dahil pa kayo matulungan. Ayan. Thank you so much po. Ayan. Kasama daw. Kasama kami ni Jana. Hello. Diyos kataw. Yan, kasama ko si Jana. Ayan, punta tayo sa paaralan nila mga katropa para magbayad tayo sa mga bayarin nila sa paaralan dito. Yan pa. Kasi mag ano na sila ni, Jo, ni John Lloyd, may clearance na. Yan, bayaran natin para ma-permhan na siya mga katropa. Yan, thank you po sa mabait na bibigay at saka sa anonymous. Maraming maraming salamat po. Yan, dito na kami sa paaralan. Yan, pasok na kami sa gate. Kasama ko si Jana. Chush. Yan, dito yung paaralan. Yung iba mga katropa walang pasok kasi nag-seminar sila yung ibang mga guro. Yan, ito yung paaralan ni John Lloyd. Yan, dito tayo magbabayad. Di lang tayo mag-video. Kasi nagklase pa sila. Ayan na po mga katropa, dito na tayo sa bahay. Yan, tapos na tayo sa pagbayad sa mga amutan sa mga bata. Yan. Buti na lang may clearance na pala si Julio, no, kasi ginanyan daw nila may clearance para makabayad yung mga parents. Kasi noon daw daming hindi nakabayad mga amutan sa mga bata. Ayan na po mga katropa, yan. Kakarating lang namin ni Bibi Jana. Yan, nakatulog si Jana sa, ka, sa sobrang init dito. Sama siya sa pagbayad sa paaral ng Manoy at saka kuya niya. Ayan, thank you so much po sa anonymous po na pangbayad sa paaralan sa mga bata. Ayan, thank you, thank you. Then, tapos ako ang nagbayad, di ko lang nag-video doon sa paaralan.
And then, buti na lang, ano pala sila mga katropa, grade one to grade six na ang clearance sa paaralan dito kasi binago daw nila yung patakaran para makabayad lahat mga parents. Kasi noon daw, dami hindi nakabayad, hindi naka tapos na daw yung mga bata sa elementary, hindi pa daw nakabayad. Kasi walang clearance. Clearance talaga yung inano nila dito para makabayad. Kasi hindi sila magperma pag walang clearance. Ayan, buti na lang na pirmahan na si John Lloyd at saka si Julian. Tapos na tayo. Ayan, thank you, thank you so much po sa Panginoon at saka sa, sa anonymous sponsor natin po. Ayan, thank you, thank you so much po, ma'am. Ayan, thank you so much po. Thank you.
A few moments later.
Yan na po mga katropa. Yan, kakarating lang namin sa bukid. Yan, kasi may, may tuyo tayo na ibibinta. Yan, ito. Ito yung <coughs> ito yung tuyo na ibinta ko ngayon mga katropa. Yan. Samahan niyo po ako mga katropa. Maglako tayo ng tuyo. Yan. Yan!
Video?
Mama man mo day! Ha? Yan! Palit isang buwan ko isang singkwentang utos.
Dodong!
Palit na Yan eh, buwan?
Undoy. Di, ko na to. Tamban ba nga buwan?
Aw. Amo, ni, amo ito suro di ko.
<laughs> Ako ang mama, oy.
Kana nung paboritong kanta.
Ma! Ma! Ima! Mama! Ma!
Mao yung palit ng buwan.
Ma, dako ang manimos video, ma!
Dito, oh, nakita bitaw dito dito doy.
Ma!
Kata.
Mama!
Ay sa Miss Kalola.
Tanaw tarog kanta na.
Ay man.
Nag-video ba siya?
Di barrio.
Nag basket. Mama, to tas Maria.
Uy, balay ba shit?
Kuan makalingawan.
Ah, Mama, to tama? Maria?
La. La. Buwad la da singkwenta.
Happy New Year! Happy New Year! Video mama.
Ikaw mapmay ka daghan na jud utos tag singkwenta.
Mga tipong Mana bitas niya?
Tinuod do kwarta yung tanaw sin tira na mo sin. Kaya wala pa naggasto mo. <coughs> Ay, namista?
Lagi da bindi. Daghan anong dali mo abong. Matay mara imo ko anya.
Kaya Indian niya?
Ya mo sa ko sa Indian be.
Indian niya?
Dabong pa.
Kani? Nani ko Grandmaster.
Tanaw sa diri sa kung di ba maro sa bukong na kay na naka wifi.
Oh, oh. Grandmaster na kan? Oh.
Palit ako singkwenta roy naghana tang.
Ilista nimo. One. Buwan.
Tang.